Hi guys! Welcome back to our channel! So ayan, start na naman ng day ngayong linggo. Aantok-antok pa.
Oo nga eh. Kasi nga guys, katatapos lang ng birthday celebration ni Zion kahapon. Kaya medyo, alam niyo na, puyat, pagod.
Napuyat. Pagod.
Siyempre.
Yes. But uh, we thank God din and yung mga families and friends din namin na nandito na nakiselebrate sa birthday ni Zion.
Yeah.
So alam nyo ba, sa bagong-bagong uh, survey or report na nailabas ng Rate Hub, ito nga no, mas mapapadali na slightly lang yung pagbili ng bahay dito sa Canada. So if you're interested in this topic, please keep on watching. So ayan na nga no, <laughs> papasok na tayo and yan, isisingit natin itong topic na to dahil nga very timely since malapit na ang September and ang dami na naming nakikilala na mga nagdadatingan dito sa Calgary. And alam ko naman sa different parts ng Canada, marami na ring nagdatingan, lalo na mga international students na kababayan natin dahil nga pa-start na ulit ang fall intake.
Ah,
Ayan, kaya nga ano, 'di ba? Kahapon pala, shout out kila J M and Grace.
yeah.
Kapitbahay lang namin, international students and O W P. And sa mga paparating pala nga pala na mga kababayan natin ay hahabol sa September intake. Kasi kami rin naman ni Alwin nung dumating dito, no?
September din.
September din, September five.
Yeah.
Kasi kinabukasan, pasukan na.
Pasukan na.
So, ganun ka very tight ang aming timeline. Kasi sinulit pa talaga namin yung time sa aming pamilya. Yan, syempre, alam nyo naman din na ma- matagal din tayo mag-i-stay sa Canada. But yan, before going to Canada, yan, isa sa mga bagay na pwede nyong i-consider dalhin ninyo ay ang pagdadala ng Canadian SIM. And yan, these are the following features. So, unang-una, it has unlimited Canada-wide calls. It has unlimited local and international text messages. It has caller I D and voicemail, Canada-wide coverage, no contract plan, and eSIM ready na. And ang kagandahan pa dito, no, sobrang lalaki na ng data na pwedeng mailagay dyan sa plan ninyo. So kami, napakaliit pa during our time, pero grabe, ang gaganda na ng promos ngayon, competitive na, and it can give you up to one hundred twenty gigabytes of data per month.
Wow. Wow.
So, if you're interested na magkaroon ng Canadian SIM, yan, habang nasa Pinas pa kayo, so this can be delivered to your address for free. Ayan, you can register sa link below and just wait for the agent to call you in the next forty-eight hours. So, going back dun nga sa sinasabi nating pagbili ng bahay, no, ang term lang naman na ginamit ay slightly easier. So, bakit nga ba naging slightly easier na yung pagbili ng bahay dito sa Canada? Yan, ito alamin natin.
Oo, bakit bakit nga ba? Ako wala ko idea, wala ko idea.
<laughs> Yes, sabi kasi dito sa report yan, the minimum income required to purchase a home dipped last month. So, last month is July. So, alam nyo ba, ito, ipapakita ko din sa screen, ano ba yung mga average na income required bago tayo makabili kasi ng bahay? Hindi basta-basta lang na bili, matripan mo, dapat din kaya ng sahod mo. Kaya, ang mga pinapayo din naman ng mga kababayan natin dito na matatagal na, wait natin na magkaroon tayo ng stable job. So, hindi pwedeng kakaroon mo lang ng trabaho, ayan, kuha ka na ng bahay, hindi mo alam na probe ka pa lang pala, di ba? Pwedeng pwede ka matanggal or mapalitan. So, once stable na yung job mo, ayan, ito na yung, ah, magiging basehan ng minimum income requirement. So, ito, ipapakita ko sa inyo yung table ha. Sabi nila, ito yung income requirement para makabili kayo ng bahay dito sa Canada. So, ito, listahan lang to ng mga major cities. And number one na dito, kapag gusto mo bumili ng bahay sa Toronto, yan, last June, ang minimum income requirement, whether as an individual siguro or kapag nagtatrabaho both, ito yung combined income nyo, two hundred fourteen thousand dollars and three hundred sixty. Pero ngayong July, ito ha, there's a slight improvement and kinakatuwa na to ng karamihan, meaning nagre-relax na yung market. Yan. Kasi sinasabi nga nung iba may housing market bubble na soon to burst din kasi sobra talagang nagliparan ang mga presyo ng bahay dito. So, ngayong July, two hundred eight thousand na lang ang required income para makabili ka ng bahay sa Toronto. Well guys, malaki pa to ha. <laughs> Hindi ko alam kung sino yung mga nagka-qualify na.
Malaki.
You can assess din kung, um, both kayong mag-asawa, combined income yun na, kaya na ba makabili. So ito yung minimum income required. And minus five thousand na yun sa ngayong July.
Oo.
Ibig sabihin, at least hindi tumaas yung required income ngayong, ngayong buwan. Pero sa Vancouver, o oh, mas mataas pa nga sa to-, ano eh, to sa Toronto. So, two hundred thirty-one thousand seven hundred nung June. Ngayon, two hundred twenty-six thousand dollars na lang. Wow. <laughs> Pareho sila ni Toronto na nabawasan ng five thousand yung minimum income required.
Na lang. Mm-hmm. Good.
Yan, marami pa kayo makikita.
Yeah. So based every uh, province iba-iba.
O, iba-iba. Kasi nga, iba-iba rin naman yung presyo ng bahay sa mga, um, province na yun or, or cities.
Yeah.
So, tingnan natin yung Calgary kung nasan tayo. So, kumpara naman sa dalawa, grabe no, doble ng Toronto yung Calgary. Kasi dito sa Calgary, last June, one hundred twenty thousand six hundred seventy yung minimum income required, which is nag-improve ngayon ha, nabawasan na.
Mm.
So, naging one hundred eighteen thousand nine hundred eighty. So, s-, very slight improvement lang, but this might be a start na ng magandang progress, no, na hihinga na ang housing market, hopefully. And then ito, kumpara nyo na lang nga, baby, ito sa Edmonton. Kasi Calgary, isang city yan sa Alberta. Pero yung capital niya dito, Edmonton.
Yeah. It's Edmonton, yeah.
Pero guys, sobrang mura ng cost of living pa sa Edmonton. So, if you can see, eighty-six thousand nung June, yung minimum income requirement. And then ngayon, seventy-eight thousand na lang.
Mm-hmm.
Compare mo sa one hundred twenty thousand sa Calgary.
Yeah.
Diba? Kaya, may mga lumilipat din tayong mga kababayan from Calgary to Edmonton para bumili ng bahay kasi cheaper doon.
Yeah.
And doon yung capital. Although, mas marami lang talagang businesses dito sa Calgary. Kaya, alam niyo yun, ang taas talaga ng cost of living.
So sakto pala, baby, no, tumingin tayo ng bahay. So pwede na tayo bumili.
Wow!
<laughs>
<laughs> Hindi pa guys, ah. Huwag kayo magpapadala kay Alwin. Grabe, ang laki, ang taas na ng presyo ng bahay dito.
Hindi. Yeah, guys, no, kung napanood niyo yung vlog namin, no, no, ah, grabe. Talagang mapapawaw ka talaga sa presyo.
Tapos, ang dami pang exclusion. So, sa presyo na yan, marami pang hindi kasama.
Mm-mm.
So, kung gusto mo magpa-add, add ka ng add hanggang <laughs> umabot na sa million yun.
Yeah. Mm-mm.
So, ganun yung, ah, sa developer na yun. So, Homes by Avi yung pinuntahan namin sa Sohag.
Grabe. Oo. Pero sobrang ganda naman talaga. Galing ng pag, ang ganda ng pagkakabuild nila.
Mm-mm. Oo, mapapasana all ka na lang or kaya sana someday magkaroon din tayo ng ganitong bahay.
Mm. Yeah.
Pero yan, at least naman no, ito parang feel namin positive news or positive development na kasi gumagaan na yung housing market. So ito, ipapakita namin sa inyo yung average home prices dito sa Canada. Ito, select Canadian cities. So unahin na natin ha, Calgary.
Mm.
So last month, kapag bibili ka ng bahay dito ha, or ano, parang detached house, I think, five hundred eighty-nine thousand yung average. But now, ngayong July, five hundred eighty-eight thousand na lang. Guys, four hundred dollar improvement. <laughs> Pero guys, ito ha, Toronto. Ito, i-highlight ko yung malalaki yung change kasi ito, yung mga cities na mamahalin din talaga. Toronto, one million one hundred ten thousand.
Grabe.
Ngayon, one million ninety-seven thousand na lang. Guys, oh, ang, ang improvement niya, thirteen thousand Dollars yung change. Malaki na yun.
Mm.
Pero guys, million. Million ang bahay. So ito pa yung isang million. Vancouver. <laughs> Pinakamahal. Mas mahal pa siya sa Toronto. So one point two million nung June. Ngayon, one point one nine seven. So ang improvement niya, nine thousand four hundred dollars.
Grabe.
Diba? At least pa-atras na. And dito sa Edmonton din, four hundred one thousand guys. So average baby.
Ah, sa Edmonton talaga baba eh, no?
Lipat na tayo Edmonton.
Mm.
You know, four hundred one thousand nung June and then three hundred ninety-nine thousand na ngayong July. So, mas malaki pa yung binaba kaysa sa Calgary. So, one thousand four hundred. So, sa iba, may nag-increase.
Mm.
Like dito sa Saint John's, nag-increase ng four thousand five hundred dollars. Sa Halifax, pataas din. five hundred forty-eight thousand, naging five fifty-one. So, ito yung mga average home prices dito sa Canada.
Yeah. Yan, grabe, no? So sana guys, no, uh, balang araw, syempre lahat naman tayo pinapangarap natin magkaroon ng bahay. Pero ah, yun nga, ah, pinag-aaralan din talaga namin ni Emma kung dapat bang bumili or pagpaliban muna. So kasi guys, kasi kung pagpapaliban mo, ano ano eh, parehas lang din kasi, no?
Ano yung makabuild ng equity?
Kung oo eh. Yeah, kung hindi ka naman bibili ngayon, tataas ang tataas yung presyo ng bahay. So ganun din, hahabulin mo rin yung ano, yung mga changes ng presyo ng mga bahay, no?
Oo. Pero good news na to kasi ito pababa.
Oo.
Sana nga tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Yan. Kasi nung nag-dip din yung presyo ng mga bahay, although nga COVID yun, walang gusto bumili, walang gusto mag-risk. Pero syempre, nung naka-recover na yung market, pataas na ng pataas. And then nagkaroon na nga ng mass migration dito sa Canada at sa iba't iba pang bansa.
Yeah. Yeah, pero sabi nga guys ng boss ko tsaka ng mga katrabaho ko, during pandemic, tuloy-tuloy pa rin yung construction ng ano, ng mga bahay.
Mm-mm. Oo naman. Kasi nasa engineering firm sila, hindi nag-stop yung paggawa and pag, ano, parang pagdadraft ng mga bahay, no?
Yeah. Yeah, oo. Mm. Mm, tuloy-tuloy. Nabawasan siya konti, pero tuloy-tuloy pa rin.
Okay.
Yeah.
So, pasok na muna tayo, guys. Tuloy natin to.
Okay. Ah, pasok na naman guys. <laughs> Nakakapagod lang talaga yung week ngayon guys kasi nga uh, preparation sa birthday ni Zion. Pero sulit naman.
At least nakaraos.
Yeah.
And alam nyo ba, two days lang si Alwin papasok. Kasi naka-leave siya ng three days.
Oo, ngayong week kasi nakalive ako. Uh, Wednesday, Thursday, Friday. Tapos holiday pala ng Monday. Hindi ko alam.
Oo nga.
Hindi ko alam.
Iniisip ko, ako ba, O T ba ako nun?
Oo, kasi nga, uh, yun nga, uh, sumakto kasi nga, dito, si ate two weeks nga lang dito, di ba?
<laughs> Oo, kaya kailangan igala na kasi um, nung last week hindi siya nakagala.
Yeah.
More on ano, grocery, pagbili ng mga lulutuin para kay Zion.
Yeah.
Yan.
Kaya sobrang stress kami. Ay, hindi naman stress, pagod lang. Yan.
Pagod.
Pero sulit, sulit. And again, maraming maraming salamat sa mga katrabaho ko, no? Hindi ko na-expect talaga na pupunta rin sila. Kasi busy din talaga yung mga yun eh.
Oo, super happy ni Zion.
Yeah.
Salamat.
Yun nga, yung iba, sila, ayan, sila may sila Carl nag-tech, ano naman, ah, yun nga, nagsabi na hindi makakapunta. Yan. Even si Kuya Sherwin. Sayang, sayang. Pero okay lang. Ah, intindihan natin yan.
So ituloy ko lang pala yung sa bahay. One of the reasons daw bakit bumababa ang presyo yun nga ng average home market dito sa Canada is because bumaba na rin yung mortgage rate. Yan, from five point four seven percent nung June, five point two nine percent na lang nung July.
Mm.
So positive development yan kahit napakaliit ng change dahil sig- signal na rin yan na okay, tama na ang pagtaas ng tuloy-tuloy.
Oh. Taas.
Nag-cool down na yung inflation, nag-cool down na yung mortgage interest. Mas later on, may hope ka na magiging afford mo magkabahay dito sa Canada.
Okay. So yun guys, no. Ah, mamaya na lang ulit tayo magkwentuhan.
Several song-filled hours later.
Okay guys, so nandito na tayo sa ano, station. Siyempre, eighth Street again.
Yes.
Ah, uwian na.
Uwian na, guys. Yehey! After a long day.
Yeah, pero nag-O T ako ng, kami, kami pala.
Nag-O T kami na thirty minutes.
thirty minutes ako. Oo.
Yan. Ako forty minutes pala. forty yung sa akin kasi eight twenty yung start.
Yeah. Yes.
Yan. So, dapat mas mahaba pang oras ako kaya lang nga parang not feeling well tayo ngayon. So, sa ibang araw na ako babawi.
Pagod din eh. Pagod din talaga. Ayun, so anyway pala guys, no, gusto ko lang magpa-thank you sa aking katrabaho na si May at saka si Karima.
Wow. Wow.
Nagbigay pa sila ng gift para kay Zion.
Wow naman. O, kasi hindi sila naka-attend.
Oo. Yeah, oo nga eh.
Ganyan. Thank you, thank you talaga. Mga ano pa, hangover sa birthday ni Zion.
Oo, nagulat nga ako kanina pagdating nila, inabot agad sa akin. Sabi ko, naku, nag-abala pa kayo. Sabi ko, tapos yun nga, nag-sorry sila na hindi, hindi nga raw sila nakapunta.
Yes.
Okay lang naman sa'yo. So yun, malay mo next time, di ba?
Yes, sa susunod ulit.
Ayan. Oo, yan.
Alright.
So anyway guys, siguro dito na namin tatapusin yung vlog namin, ano? I hope na nag-enjoy kayo sa vlog namin.
Yes.
And yeah, hanggang dito na lang. See you on the next one. Peace.